Good morning, guys! Good morning, good morning. Happy Thursday! Magluluto tayo ng bihon. No, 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 no. Biko. Biko, guys. Ayan, pakukuluin ko muna yung tubig. Tapos ang ginamit ko ay yung buong asukal. Huwag na maglagay ng latik. <laughs> Eh, yung ano lang ito, pambahay na ano. Kasi wala nang time maggawa ng latik. Ayan. Ito yung asukal na ginamit ko. Yung mahabang asukal. At tapos nito, ayan. Kagabi ko sana lutuin ito, kaso lang, anong oras na? Ano na? Tawag nun? Alanganin. Kaya, ngayon ko lulutuin. Pagkatapos mamaya, magluluto ako ng bihon. Isang balot lang na niyog ang nilagay ko. Ilagay na natin, guys. Tingnan mo naman. Mabuti na lang walang tutong. <laughs> Walang tutong. Pero masarap ang tutong, di ba? Sabi ng nanay ko noon, hilig niyo sa tutong. Kaya ang hirap niyong utusan. <laughs> Hirap daw utusan. Kasi ang hilig sa tutong. Ganon ba yun, guys? Nag-aagawan kami pag may tutong, kala mo. Hinaan muna natin yung apoy. Habang tayo ay maghahalo, baka maubusan ng gata, ng sabaw.
Ayan. Parang nagki-craving kasi ako ng biko. Kung tutusin, ayoko nang lagyan ng latik. Ayoko ng latik. Yan, para pantay yung ano. Durug-durugin muna natin. Para ipantay yung gata sa malagkit. Sana naman hindi gaano matamis. Yung buko salad ko guys, grabe. Ang ano lang nito kasi yung pag ano no, paghalo, tapos ang taas pa ng aking kalan. <laughs> Ayan. Tapos mamaya, lutuin naman natin yung ating bihon. Yun na lang. Mabuti naman nakakalibre na yung libre na sa lunch yung tatay ko. Kailangan may patungan ako. Pag sama-sama na, halimbawa, pag hinukay mo na, hinalo mo na sa mas, ha? Hindi ko pala matanggal yung gamit ng tatay ko. Pag sama-sama yung ano, yung tawag nun, yung malagkit, that means, luto na yun.
Pag hindi na siya dumikit sa ano. Grabe, ang init. Wala kasi akong pot holder eh. Yan ang mga hindi nagluluto. <laughs> Nagpahalata na wala <laughs> na hindi nagluluto kasi walang pot holder. <laughs> Diba? Hindi siya ano, hindi siya makulay kasi ano, wash sugar ang ginamit ko. Lagyan natin ng tutong-tutong. Tutong-tutong pamoy. Hindi pa. Hilaw-hilaw pa yung gata. Kailangan luto talaga yung gata para hindi kaagad mapanis. Diba? Hindi ko kaya yung init. Kaya kailangan ko na ng cloth. Ayan, bango. Yan, may tutong-tutong na guys. Ha, ha, ha. <laughs> Kailangan daw masaya para masarap yung luto mo. <laughs> Ganun ba yun? Tikman nga natin. Tikman natin yung ating luto. Ayan. Tama lang. Patay na natin guys. Kasi nagmamantika na. Tama lang yung hindi lusa kasi yung pagkaluto ko. Kunti lang ang tubig nung sinaing ko yung malagkit. Kaya hindi siya gaano. Ngayon, ano na natin ito? Saan natin ito ilagay?
Natin mapaglagyan. Kaya naman maganda-gandang tingnan. Ilagay ko siya dito. Dito natin siya ilagay para maganda tingnan. Punasan natin para hindi kasya kaya ito dito. In the night. So, o, diba? <laughs> Sarap ng gutom. Alam mo guys, hindi pa ako nag-almusal kasi ito talagang hinihintay ko. Tapos, you see? You see? Yung natira sa ano, ngatngatin ko. Ito na yung ating biko, guys. Yan. Ito na yung biko natin. O, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ayan. Ako. You see? Tan tadadan.
Oh, yeah, yeah.
The glutinous rice.
Ah, yeah. Chupi, yeah.
<laughs> Chupi, ah. Chupi. <laughs> Okay guys, thank you for watching guys. Mamaya update ko kayo. Anuin ko lahat yung mga naluto ko pag tapos na lahat. Okay guys, thank you for watching. Love you guys.